Panahon na naman ng graduation at alam nyo, marami sa atin ang ah, kinakabahan sa pag-apply sa trabaho at naaaligaga, no?
Oo naman.
Pag sa, sa, sa pag-aasikaso ng mga dokumento.
<laughs> Totoo, mahirap din yan eh.
Well, hindi kayo nag-iisa. Dayan.
<laughs> Tama kasi kapag ka fresh grad ka, di ba?
Mhm.
Yan ang, yan ang iniisip mo, saan ako magtatrabaho, sinong mag-a-accept sa akin, ano?
Mhm. Mhm. Yes.
Kaya naman ngayong umaga, alamin po natin ang mga tips at steps para maging handa po sa paghahanap ng trabaho at ang tamang paggawa po ng inyong C V o yung resume. Kasama po si Sir Leo Helor, ang Group H R Director ng The Profiles Group.
Yes.
Ng The Profiles Group.
Sir Leo, good morning po sa inyo.
Sir Leo, good morning po.
Si Diane at Bien po ito. Bien po ito. Bien po ito. Bien po ito.
Good morning, Diane and Bien.
Good morning, sir.
Uh, nakakatuwa, no? Uh, dati ay naging parte ako ng P T V at uh, ngayong araw na ito bilang isang uh, bilang isang uh, guest dito sa ating programa. Uh, it's been a while, no?
Opo.
Na di tayo nagkita.
Opo.
So anyway, maraming salamat sa pagkakataon na binigay niyo sa akin para maibahagi sa ating uh, mga manunood ang mga dapat malaman, lalo na yung mga fresh graduates, no?
Mhm.
Um, paano mag-apply ng trabaho.
Yes.
Okay, sir, ano-ano po ba yung mga dokumento o requirements na dapat ihanda ng mga aplikante bago sila mag-apply ng trabaho?
Yes. Yes. Ano, ano po?
Okay. Uh, unang-una, ang importante sa lahat yung tinatawag nating resume. Uh, yun ang uh, uh, pinakaunang um, sandata natin, no? Uh, kumbaga, no? Uh, bago tayo sumabak sa tinatawag na interview. Uh, maliban dyan sa tinatawag nating mga uh, uh, resume, yung portfolio. Ano yung mga previous na mga ginawa natin uh, sa eskwelahan, no? Uh, na maaaring uh, ipagmalaki natin, na maging uh, uh, gabay or sabihin nating patunay na kaya natin yung trabaho na ating uh, uh, gagawin, no? Doon sa posisyon na ina-applyan natin. Wala masyadong dadalhin mga dokumento kasi ang ibang mga dokumento, ang tinatawag nating pre-employment requirements, ay ibinibigay na lamang ang listahan na ito doon sa mga uh, nakapasa na sa tinatawag nating interview.
Mm-hmm.
So, huwag masyadong marami magdala, uh, huwag masyadong magdala na maraming uh, papel o dokumento, no, uh, during your interview.
Mm-hmm. Okay. Sir, doon po sa ano, sa resume, ano ba ang dapat ilagay doon?
The
Mhm.
Kasi yung iba may tendency na sobrang daming ilagay.
Yes, yes.
Or dapat ba mamili ka lang kung ano yung mga ilalagay mo?
Oo.
Tsaka limited ba to sa one page or maganda na two pages ang iyong resume? Ano bang practical tips nyo dyan, sir?
Yes.
Oo, mag- ma- magandang tanong yan, ano? Uh, ang isang resume sa isang fresh graduate normally ay isang pager lamang.
Okay.
Bakit? Kasi uh, wala naman tayong masyadong ilalagay na experience pa dyan sa resume.
Ah, ah.
Ang pinaka-importante sa lahat, ang ilagay natin dyan, ano yung mga naging gawain natin ah, na nagkaroon ng impact doon sa tinatawag nating eskwelahan o sa community. Bakit natin i-highlight ito sa ating resume?
Mhm.
Dahil sa pagdating sa trabaho, um, kailangan ng mga kumpanya yung mga taong, ah, nakaka-deliver ng results, nakakagawa ng mga bagay na ikatataas o ikaangat ng, ah, isang kumpanya, no? So, mahalaga ang involvement dun sa mga proyekto, ah, sa eskwelahan bilang isang miyembro ng isang organisasyon halimbawa.
Mm. Mm.
Tapos i-highlight din natin ano yung mga skills set, skill set natin na kailangan ng kumpanya. Ah, bihira, iwasan nating ilagay doon sa objectives kasi normally nilalagay job objectives sa taas, no? Ng iba na, ah, to learn more skills, for example. Yung mga bagay na matutunan tungkol sa trabaho ay dapat nangyayari during your O J T or your internship.
Mhm.
So that pag-graduate natin, pagpasok natin sa trabaho, kung ano yung mga natutunan natin during our internship, dapat ay na-apply na natin, ma-apply na natin doon sa papasukan nating trabaho.
Mhm, mhm.
Yes, for sure, marami natututunan yung mga ka-R S P natin kasi kahapon, kaliwa't kanan yung mga job fair kasabay ng Araw ng Kalayaan, di ba?
Oo. Oo. Correct. Totoo.
So sir, gaano naman po kahalaga ang uh, pag-tailor o pagsasaayos ng resume ayon sa posisyon o trabaho na iyong ina-applyan?
Okay. Uh, very important ang resume natin ay na-review natin na maigi, no? Ang mga employer ay very practical kung paano natin, ah, ini-, isi-, inilalagay yung ating thoughts doon sa resume na yon, no?
Mhm.
So, yung grammatical error kung minsan isang dahilan, no?
Hmm.
Isang dahilan kung bakit, ah, medyo nare-reject ang isang, ah, resume.
Okey. Mhm.
Ah, sabi nga ay i-, um, yung skills, no, na ina-highlight natin doon sa resume ang pinaka-importante sa lahat. Pag nag-apply kasi ng trabaho, um, ang normal na ginagawa, ah, kung hindi man yan job fair na katulad nung nangyari kahapon, ah, merong mga application na ang resume ay ipinapadala sa pamamagitan ng email.
Mhm,
Yeah.
So, ah, yes, kaya yung resume natin, pag dumating yan sa employer, may tinatawag na, ah, s-, ah, paper screening.
mhm. Opo.
Yung titingnan nila dyan sa laman ng resume, pasok ba siya sa minimum requirement ng posisyon base doon sa kanilang in-advertise.
Mhm. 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 Mhm.
Kasi kung hindi nila nakikitaan ang resume ng mga bagay na pasok doon sa listahan ng mga minimum requirement like, uh, skill set, competencies na tinatawag, experience, no, anong course, uh, medyo hindi nasa shortlist para sa initial na interview.
Mhm.
So malaking bagay yung itsura ng resume natin na maka, makakuha kaagad ng atensyon ng isang, ah, recruitment assistant o ng isang kumpanya.
Oo. Mm-hmm. Okay, Sir Leo, alam mo, naririnig ko ito, no? Totoo ba na yung mga nasa H R, they also check yung mga social media, yung mga <laughs> profiles ng mga nag-a-apply?
Oo.
So if, if that's a yes, papaano ba namin, kumbaga, mafi-filter or mm-hmm.
Yes.
curate yung social media namin so that we'll have more chance na makapasok po sa trabaho? Is, how true is that po, sir?
Yes, ah, malaking bagay ang social media. Nung panahon kasi hindi naman usong social media, so wala masyadong, ah, wala masyadong importansya ika nga, no? Pero ngayon, napaka-importante ng role ng social ng, ah, social media doon sa application natin. Bakit kamo? Kung ang laman ng social media natin ay puro reklamo, puro rant, puro negativity, ah, mukhang bagay na inaayawan ng mga employer.
Okay. Mm.
Bakit? Kasi unang-una sa lahat, ayaw ng employer yung negative na thoughts, di ba? It's always about positive outlook sa buhay, no?
Mm-hmm, mm-hmm.
So kung, kung ang, ah, ang laman ng isipan natin ay negatibo, ano ang dadalhin nun sa kumpanya? Hindi puro negatibo. Kung meron kang hindi konting hindi pagsang-ayon sa mga polisiya o sa mga bagay na ini-implement ng kumpanya, ah, nakakatakot para sa part ng kumpanya na baka sa social media mo ilalabas imbis na doon lamang sa loob.
Mm-hmm.
Pangalawa, ah, mas magandang nagsishare tayo ang laman ng mga post natin ay tungkol halimbawa sa, ah, anong, ah, bagay na positive sa atin, no?
Mm-hmm.
Bagay na, na sabihin nila, I, I like that person. Ah, ito, yung aplikante na to, itong tao na to, mala, mala, ma-, maging, ah, posi-, magkakaroon ng positive impact sa aming organization.
Okay.
So, linisin natin bago pa man tayo mag-apply ng trabaho, may pagkakataon para i-delete yung mga posts sa palagay natin na hindi nakakadagdag, no, sa value natin, sa pagbenta natin ng sarili para makuha natin yung isang trabaho.
Yes.
Ayan. So aside from preparations of your, preparation rather of your C V, yung social media, <laughs> kailangan maayos mo din yan.
Mhm. Re- Importante. Tama. So panghuli na lang po, Sir Leo, no? Ah, kung sakali po na hindi matanggap sa trabaho ang ah, isang aplikante, paano ba dapat niya harapin yung rejection ng epektibo at ah, positibo?
Okay, ito ang sinasabi ko doon sa mga talks ko sa mga estudyante, graduating students, ano, ang pag-apply ng trabaho ay hindi, ah, dapat asahan na matatanggap ka sa unang application. Swerte mo kung matanggap ka sa unang application. Kasi alalahanin natin, ang isang posisyon na in-applyan natin ay possibly in-applyan ng mahigit sa dalawa, tatlo, apat, or even more na mga aplikante.
Right. Oo.
Ano? So, ah, tayo, ang pag-apply ng trabaho kasi pagbebenta ng sarili natin eh, para sa, sa kumpanya. No? We are selling ourselves, ourselves sa kumpanya, um, na bakit tayo ang kukuha nila at hindi doon yung ibang, ibang, ah, ah, possible na, ah, aplikante.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ano? So, uh, dala-dala natin uh, sa sarili natin na dapat uh, pag hindi ako natanggap dito, I will have to learn, I have to treat this as a learning experience. Tandaan natin ano yung mga tanong. Kasi kung minsan makikita natin sa sarili natin na parang hindi ko yata nasagot ng tama yung tanong. Okay, so yung mga bagay na ito, learning experience sa atin para sa next na interview natin, alam natin kung paano natin sasagutin yung isang tanong.
Mhm, mhm, mhm. Mhm. Yeah. Mhm.
At posible din na yung ibang uh, recruitment assistant, no, yung mga nag-interview, nagbibigay ng tip, ano, uh, o, uh, uh, pagbigay nila sa iyo ng tinatawag na hindi mo pagtang uh, hindi pagtanggap sa iyo sa isang posisyon, ang iba nagbibigay diyan ng tip na o sa next na interview mo kung saan ka man mag-apply na kumpanya, ito ang tatandaan mo, yung bagay na ito. So normally, may mga may mga take away din, no, uh, na, ma, na mai, madadala natin, no, pag hindi tayo natanggap ng trabaho. So we always have to, kasi huwag tayong tumigil. Ang iba dyan, second, third, fourth uh, application, fifth application, hindi pa rin natatanggap, huwag tayong tumigil kasi hindi natin masabi.
Ah, aha.
What if yung ika-anim pala, yun yung tatanggap sa atin, no, na trabaho. So sabi nga, merong isang trabaho na nag-aantay sa'yo na mas maganda para sa'yo.
Naku, ang dami namin natutunan sa'yo, Sir Leo. Ang dami ko pa sanang tanong. Oh. So I hope we could have you back kasi malaking tulong ito sa mga fresh grads, lalo na't graduation <laughs> season po ngayon.
Yes.
Thank you so much, Sir Leo Helor, sa pagbabahagi po ng mga tips para po sa successful job application, lalo na po sa ating mga fresh grads. Thank you, sir.
Thank you so much, Diane and Bien, for uh, again, no, having me here. At uh, sa lahat ng mga fresh graduates, uh, good luck, no, sa inyong uh, application sa trabaho, kung ano man yung trabaho na gusto niyo pasukin. Good morning, everyone.